Uh, so this is our expert expert category expert open category so we have riders from davao so G C venera the number 205 so number 15 raul tormental fransson and bgw Eight, five, three. and then Rai Rai by hit, one, eight, one and then Stanley Nuneza one one three, then Bornok Mangosong one one one, then Kimbo So, Semuanya maglaban satu expert first hit. Okay, here we go. Eight So first hit. Ulang tahun atau kita kira kau sok satu first hit. So here we go for the first hit. Woo, Kim Boy Bineda, kalah kah Ray Ray Bayet. Woo, Ray Ray Bayet, nak on dalih. Para api si Ray Ray Bayet. Oh, Airay, by Baytid, Kimboy Binida, pangalawa. Hala halap, halap si Kimboy Binida, Burnok Mangusong, pangalawa, pangatlo. Stanley pag Central Pramento, pangapat. Stanley Panglima, Binida, panganin. Kimboy, ah, din si PGW. Sigawan lahat. Woo! Rai Rai by Tik. Kenporno pangosong na pangalawa Kenpoy Pineda pangatlo General Praminto pangapat na Dain Stanley nung Panglima pang din. Sisi, Pineda Panganim So dili pa na may balan Kung ginsa ang, ang leading kay continue pang race Malaka ah, Sinaabol na Si Rai Rai Baidin Kenporno pangosong Alakaan dyan na si Burnok, ng Osong Woo! Inside and outside Woo! Woo! Hindi okay, na pa ni Bornok Sobrang ganda, ganda talaga ang motor ni Bornok oh. Alaka Didikit na na so, Didikit na na sa lubot Si Rai Rai Baitit Malapit na Isang pagkakamali ni Rai Rai Baitit Alaka Inside and outside Karabi si Burnok, oh. Eh. Grabe yun Woo!

Halaga ka papakaray si Kimboy o si Raminto So nakuha na si Kimboy Pinila Raminto na pangatlo Malapit na si Bornok Mangusong Kay Ray Ray Baitit Halaga ka Papakaray to the Woo Ang mga riders ngayon, sobrang pagpakanay yun Halang ka Barto Barna inside and outside. Woo! Malaka, ramin to, mga to, ramin to, apat, pinida, pinboy pinida. Stanley Nunesa, pang lima. Dan JC pinida, pang anin. Ah, nakuha na si, ah, wala pa. Woo! So the pride of Lantapan Bukidon, Rai Rai Baitin, inside and outside. Woo! Sabi nga, pagpanganay yun. Uh, hindi, sumusuko si Burnong. Mga usong, andyan pa rin sa likuran. iray, -iray baikin. Hala ka, tulad down rin. Eh. Inside and in outside, yabon. Hala ka! Tara, eh. jadi kado ng mga tao diyan dito. Ayo malapsan. And ingat mga mananaway. So Ray Ray by Ted Gapon, bakbakan na yun, dikan sa pagsugod, hantot sa katapusan. Ray Ray by it ayan, burnok ng inside and outside na bon. Alama! Parang sobrang ganda ng motor ni burnok. So latest yan, 2023 model from Yamaha. Halaka! Karami pa pa kana yun. Halaka, yung side. Ay, yung side. Kuha na, mura na kuha na. Itong lataon din. Eh. Kuha lang, yabon din. Ha, ha, Ray Ray Bay dito. Yung pride of lang tapan mo ginaw. Yung side, yung side. Halaka! Halaka! Karami yun. Grabe na yabon sa likuran si Burnok ng Usong oh. Grabe yun, oi. Eh. Ini pressure si Rayray -Ray by Pero sabi ni Rayray, -Ray, amin to. Halaga! Ah! This is my hometown. Sabi ni Rayray -Ray by Pero sabi ko lang yun. Hala ka. Wala gay undang sa pagkanay.

Grabe ah! na ginagawa pang pagkanay sumat pa Pero hindi magpapatalo si Ralph Raminto bangatlo. Pangapat, Timboy Pineda. Then humahabol si Sandy Nonesa. Halaga! Ah! Sigawan na lahat, oh, sigawan na lahat. Grabe si Borno kay. Grabe ang pressure kay Borno kang Rayray Kay alam niya pag isang, isang pagkakamali lang, saray si Piatani. Eh inside and outside Malaka! Marami yun So home court advantage po si Ray Ray Baitit Kaya iyahan ng yung home court So grabe practice niya Huwag ni. ka rin siguro kung itabang siya o design Malaka! Malaka! Grabe! Si Ralph Raminto! Andiyan na si Ralph Raminto! Malaka! Tulo sila! Inside and outside! Woo! Grabe killing ni Beniray Rai. Hala, laga! Grabe, mababakakan 'yon. Tutulon na siya si General Praninto. Rai Rai by Timboy. Abornok mangusog General Praninto. Hala ka. Hindi yan si Raul Praninto. Woo! Grabe hey, oi. Bak makanan na tulo. Try rai by this. Hala ka na kuha wala pa. Apit yo, Akala ko makukuha na ni Ralph si Burnok Mangusong. Wala man di ay. So white flag, white flag. So katapusan ng Hala ka, inside and outside. So lisod kasi abritikan kay gamay kay Iria si, Mangut. Harap, bigay doy. Halakag! Pressure na kayong ni Burnok, Mangosong usong, kay Wana. Nakabalo siya nga last lap na. Halakag! Halakag! Inside and outside! Woo! Buti na lang, hindi. Hugaw mo doon si Burnok, Mangosong Kung sa uban bando, ha. Ah, Pagsulod pag sa inside, wala na. Bangga na. Buti na lang, malinis. Maglaro si Burnok, Mangosong usong. Halakag! Nakapi nga mga riders oy. Huwag yung undang gikan sa pagsugod Pakpakana yun So Boy pinida pang apat Sigawan lahat Grabe nga mga riders I-entertain nyo ang lantapan Bukit nun So nangungunag yun Rai Rai Baitit Then Burnok Mangosong and then Ralph Praminto Pramento dan Kimboy Pineda pangapat dan Yolat pa Sim to si Stanley Nungisa pang dan Bing Dablo ayos ayos kayo grabe ka kabibo kayo eh. grabe ka na hang tao yun